So, ito yun yung natumba nung bagyo. Ayan, yun yung saging.
Ayun o, meron pa.
Tapos, ayan.
Doon sa langka. Punta tayo roon sa langka.
Ayoko, walang masukal. Wag na, wag na.
Ayun o, walang. Hindi, hindi ma, ano yan.
Dito na lang tayo. Ayan, oh. Mga saging na natumba. Ayan. Yan ang nangyari. Lahat ng puno ng saging, wala na. Tumba na. I mean, hindi natumba pero mga nasira, nabali yung mga ano. So, yung ating mga mangga, ayan. Puntahan natin ngayon. Ayan ang nangyari sa ating mangga. Nabuwal. Saging na nabuwal. Ayan oh, may bunga pa yung saging oh.
Hmm.
Ayan oh.
Ayun, kukunin natin.
Ayan oh. Ang dami mong saging na nabuwal. Ayan.
Pwede yan sa chips, di ba?
Oo. Oh, paano ang nangyari sa mangga natin? <laughs> Ba't nagkaganyan? Nagkahalo-halo na. So, ay, nalaglag eh. Ay, hindi. Ayan.
Yan, nandito yung isang bunga.
Nabuwal yung ating mga mangga.
Ah, nahulog yata.
Hindi, nandyan.
Ano saan?
Ayan din, nasa harapan mo na. Tapos naputol yan.
Yung sa mangga. Ah, ito. Okay.
Tapos, ayan. Ito, dati nang nabuwal to.
Hindi natin yung binarito.
Tapos, ayan. Ah, ito yung mangga. Malaki na siya. Ito.
Magpauso kaya tayo? Ay, hindi, wag muna.
Ikaw, para mawala yung lamok.
Hindi, ano, mga medyo basa pa yung, ano, basa pa yung dahon.
Mas maganda nga ngayon yan eh. Ito yung nangyari sa mangga natin. Pinapakita ko lang sa inyo. Lahat gumawi doon dahil yung bagyo, yung hangin, papunta doon. So, halos lahat sila nabuwal. Ayan oh. Kakalungkot. Pero mas okay na rin to kasi uh, masisinagan sila ng araw ngayon. So magbabawas kami ngayon ng mga sanga nila para yung mga kabilang mangga ma, ano, makahinga naman. Ayan ang nangyari. Buhal talaga. Ayan oh. Yung ugat ng mangga. Ayan. So, yung mga nandun sa dulo, nabuwal na yon nung, ewan ko, two thousand twenty-two yata. Bagyo din na malakas. Tapos ngayon two thousand twenty-four, ayan ang nangyari. Buwal ang aming mga mangga.
Ayan. So, buti na lang yung bunga. Hindi na ano, hindi na, nas, nalaglag. So, ayan. Yung mga puno na, na nagkanda buwal na, pero yung bunga, buti hindi nalaglag. Malaki yan. Tingnan nyo yung kamay ko. Oh, ito. Ayan yung kamay ko. Ganito siya kalaki. Mangga na yan. Diba ang laki? So, kukonti lang ang bunga. So, yun. Nangyari. Kailangan to maputulan para makahinga naman yung ibang mangga. Grabe, no? Ito yung ugat niya. Ayan ang ugat ng mangga. So, nabuwal siya. So, ito yung mga ano natin, saging. Ayan. Sana walang ahas. Ayan. Yun din, oh. Ah, lahat pala sila doon, oh. Tingnan nyo. Yun. Ito, yung mga nasa gawi dito, hindi yan nabuwal. So, ito yung nabuwal na mangga. Yun. Gumawi siya doon. Ayun. Ang gawi dito. So, yan. Mas maraming na, ano, na saging. Mga natumba na saging. May mga bunga. Yan. Ganun kalakas ang dumaan na bagyo. Yung bunga nito, dito pa rin. Hindi, hindi siya nalaglag. Anim. So, malalaki na sila. Ito. Malalaki na, no?
Anim yan, mi.
Oo, oh, sabi sa'yo, anim eh. Ayan. May iuwi namin yan sa Pampanga. <laughs> Ivy. Ayan, ang laki. Tingnan nyo yung kamay ko. Ah. Ito. Oh. Yan, oh, ganyan siya kalaki. Naan talaga, giant na giant ang mga bunga. <laughs> Ayun pa, oh. Yun, yun, yun. Nakikita nyo yun. Ayan, dalawa. So, anim ang naging bunga. Sayang nga kung maraming bunga to. Sa laki ng mga... Ayan, oh. Laki, ano. So, para sa akin, mas maganda yung nabuhay <laughs> sila. Para at least mababa sila ngayon. Hindi na natin kailangan magputol. Pero lilinisin dapat yung mga ano, sanga. No? Putulin natin yung sanga, no? Yung gawi doon, yung mga nagsalungat na yon.
Hmm. Yan natin papausukan ng lunat.
Oo, pwede.
Ito matatag to. Hindi to nabuwal.
Uunahin ko muna itong paano ito, itong paakyat na ito, tataniman natin ng talbos man lang ng kamote yan kasi damo.
Ito nabuwal na ano din to. Ah. Ah.
Yung damo-damo na yan. Ano natin ng talbos natin ng sa baboy.
So, yun lang ang nangyari sa ating mangga. Dulot ng bagyong Typhoon Ag Aghon? Agon? Aghon.
Okay.
Yun. Tignan natin gawin doon.
So, si Roadrunner.
<laughs>
Roadrunner! Sakmay!
Yung aso namin, kasama namin dito. Tingnan mo yung ano, namatay. Oh. Ano yung... Tingnan mo yung doon. Kung ilan ang nabuwal. Yan, oh, tingnan mo, pinuputol natin. Tapos ngayon, kusang siya nang naputol. <laughs> Kasi dati nilinis namin to. Meron akong video dito na binabawasan namin ng sanga. So ngayon, andyan, ganyan ang nangyari.
Hindi lumiwal.
Pero buhay pa yan. Buhay pa to. Mamumunga pa. Kaso ang kailangan mo niyan, puputulin mo yung mga dulo-dulo. Ay, parang may bulaklak. Puputulin ng mga dulo-dulo na lang siguro.
Lubat.
Babawasan to.
Mamimili tayo at kung ano papatayin natin dito.
Magbabawas ka ngayon. Pero tama lang yun na ano yan. Yung dulo lang siguro din bawasan mo.
Kasi yan, dapang-dapa na yan eh.
Ito, hindi. Buhay pa yan. Maniwala ka sa akin. Buhay pa to. Ganyan-ganyan. Basta meron pa rin siyang ugat, buhay pa yan. At mamumunga pa yan. Tingnan mo. Diba? Yun dun sa dulo. Tingnan natin. Yeah. Baba ako. Laki na ng mga ugat. Tingnan namin nasa dulo. Hindi kasi ako nakapunta dito eh. Ay. Yun lang ka. Palang nalaglag na lang ka?
Hindi, yung tatlo.
Ah, so ito lang. Ito lang ang nabuwal. Dito. Ay! <laughs> Oh, road runner! <laughs> Yun, yung dulo na yun. Bawasan mo lang to ng sanga. Ay, yung, ano ibig sabihin nito? Kasi buhay pa yan, de. Alisin mo lang to, yung mga, mga maraming sanga na yan. Tutubo, ah, mamumunga pa yan. Tignan mo. Parang ano sila, no? Sabi nila masyado tayong dikit-dikit. Magbawas naman tayo. Hindi, dumapa lang yan. Oh! <laughs> Nangyari sa'yo? No? Walang bunga, yung iba? Ha? Grabe, oh. Anong nangyari sa mangga namin?
Hmm?
Iniwan tayo ng, ng walis yun.
Ito hindi. Oo.
Ano tayo.
Wala lang bunga.
Pa-timing natin yan. Ma ma mayayari din natin.
Ang lalaki ng bunga pa man din, no? Malaki yung mga bunga nito, eh. Ito yung tinatawag na ano, giant. Ay, tignan mo yung lupa dun, oh. Nag-ano. Sa kabila, eh.
Ano?
So, dalawa yung nabuwal dito. Yung isa, yung nandoon. Tara.
Ano? Okay. Ito natin natin.
Wala, yun lang ang may bunga talaga.
Ito na. Tumingin nga, baka may ahas ano ha?
Ah, gawin na ako doon, ah.
Ha?
Gagawin na ako doon.
Wag. Gawin mo, baka may ahas pa dyan.
Oh, yung ating puno. Dalawang buwal. Tingnan mo <laughs> si Black Knight. Yung aso namin. Kulit. Dulot ng bagyo. Pero yung mga ano, langka hindi naman. Hindi naman nalaglag. Ito talaga. Halika na. Binubuwag ni ano, ni Black Knight. Video ko nga din yung ano, yung bunga. Teka, kita. So, ayun lang. Yan ang ating update sa ating mga mangga na nasira or nabuwal ng bagyo. Ito, matagal na itong nabuwal. Tignan nyo, nabuwal to pero namumunga. So, yun lang. Bye!